Ay!
Dili ka karon.
Di na tumagos.
Dili ka na katakas. Patay ka na, Raul. Kaduha na jud Raul. Ay, isunod kang Raul.
Ghost Hunter 18.
Yun.
Ang taas ni Raul.
Hindi talaga siya lumalaban ng patas.
Tama na imong kauban. Wala akong sibat. Sa lubi na naigo ay sasagin. Sunod, sa imong ulo na namutao.
Ang akala niya. Yan ang mga sibat. Yan ang mga sibat.
Ako sa malikod.
Hoy!
Dili ka binuangan, bata ka.
Sige. Binuangan na ko. Ito yung mga sibat, hindi natin yan kunin.
Ako diri gilid.
May mga lason yan.
Raul! Raul! Pangita si Raul! Wala akong punyal. Punyal patay ka, Raul.
Oh my goodness ka talaga.
Ay, dito na pumupuli ka, Raul.
Tutuliin kita pag makita kita ngayon.
Ha! Ay, bata ka. Na si Raul! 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 Ako sa malikod! Ha, ha, ha. Raul! Ay, ayo. Ha, ha, ha. Pangita si Raul.
Saan mo nilagay si Raul? Saan?
Di na ko isaba.
Mapaglaro ka talaga. Para kang tadhana. Hmm?
Ha, ha.
Sabihin mo sa akin saan mo nilagay si Raul. Tutuliin kita kapag makita kita ngayon. Saan mo nilagay si Raul?
Di na ako isaba.
Uy! Ah! Okay ka. Kala ko ano na. Gunggong ka talaga. Marunong siyang makipaglaro. You know?
Di na si Raul.
Inaasar pa tayo.
Raul. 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 Pangita si Raul. Ha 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 ha. Pangita na imong kauban.
Pinalaruan talaga tayo.
Unsa naman sa kado?
Alam niya yung galaw ko. Kung magtagulilong ako, marunong din siya magtagulilong, masundan pa rin tayo. O baka delikado, mabagsak tayo sa kanyang harapan. Tudas tayo. Kaya galaw-galaw lang muna tayo. Mag-ingat lang talaga. Muntik na tayong mahulog talaga kanina ilang beses na. Yun. Si Raul talaga. Si Raul talaga yung kanina. Kawawang bata naman. Nawawala siya. Sana hindi pa talaga huli ang lahat. Sana maproteksyon siya. Kasi hindi pa niya talaga alam ang katotohanan. Nasaan mo nilagay si Raul? Saan mo nilagay si Raul?
Ikaw ang sunod.
Wow. Nangambisyon ka pa na ako yung isusunod mo. Di magtabla-tabla tayo. Pareho tayo hindi makalabas dito sa bundok nito.
Ikaw ang hindi. Ikaw ang dili kagawas diri ah.
Uy. Duwag ka. Ayaw mong magpakita.
Magbuot man ka.
Wow. Sinabihan pa ko niya magbuot. Duwag ka.
Raul. Raul.
Napipiko na ako dito. Parang
Asa si Raul?
inuubos yung pasensya natin dito. Napipiko na ako dito. May mais pa ito nakaraan dito. Siguro siya yung nagnakaw nito. Hindi pa inubos. Oh, wow, wow.
Raul. Asa naman ka?
Hoy, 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 hoy! Ka, nagpakita ka rin. Ah! Ha! Ah! Ha!
Raul.
Yun na naman. Biniro tayo. Dito kita dalhin sa open. You know? Dito kita dalhin sa open area. Biglang lang nagtagulilong, biglang nawala. Grabe talaga. Wow. Inaasar tayo. Ah. You know? Inaasar tayo ng todo. Gusto niya na. Gusto talaga niya na asarin tayo, mawala tayo sa balanse. You know? So ngayon, gagamit tayo ng tagulilong mga kante para ang kanyang galaw na naman yung makita natin. Wow! Ito. Makikita ko po dito ngayon kung lalabas ka. Tingnan natin kung ano yung gagawin niya. Wala.
Asa na kaya sila? Sana Man ka gani. Ilong ko ba?
Ay, talaga kita. Huy! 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 My goodness! Ah! Nagtagulilong siya. Bigla siya nawala. Bigla siya nawala mga kantero. Nagtagulilong talaga siya. Ah! Grabe. Diyan na siya kanina. Oh. Pero bigla siyang nawala. Pinaglaruan talaga tayo. Dito tayo. Nandito pa yung mga sibat oh. Grabe talaga oh. Delikado to. Kasi gumagamit siya ng tagulilong. Ang lakas ng hangin pa naman dito. Gumagamit siya ng tagulilong mga kanter. Kaya lubhang mapanganib po to. At saka sobrang tahimik na po yung lugar. Hindi natin marinig ang kanyang boses. Wala nang mapangasar. Kanina inasar tayo. Ngayon wala na.
Saan kaya yun? Pinaglaruan talaga tayo. Ang bilis niya, oh. At saka, delikado talaga to. Pero mag-ingat tayo. Bahala na, lalaban tayo ng patas. Hindi tayo katulad niya ng isang duwag. Sana kaya yung... Grabe mga kanter. Bigla na lang talaga siyang ano, nawala. Delikado talaga to. Ay!
Hindi ka karon.
Di tumagos.
Dili ka na katakas. Patay ka karon. Kaduha na jud mong raon. Ay, isunod kang raon. Patay ka karon. Patay ka karon. Langit. Wala ng raon. Matigo. Bakit na ko? Wala na kay ura. Wala na. Sunod ng raon.
Subukan natin kung kaya pa magtagulilong.
Patay ka karon.